what's your uh, reaction to Alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and uh, Pastor Kibuloy? And now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Ontiveros, ma'am. Uh, yes, that is a uh, very serious uh, ano, no, accusation and it should be answered no, uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari. And uh, kung sa tingin ni Alias Rene na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso, ay dapat uh, gawin niya din yon. Para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly. no uh, In fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko no, ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatira ni uh, Senator Monteveros. you. So, Ma'am, kamusta po si Tatay Digo sa inyong okay. Yung okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Uh, Naiirita siya sa kuko niya eh. So, pinupit namin. Pinahiram kami ng kuwarta ng mail pattern. Pinupit namin yung uh, kanya pattern. Ang And then, spend time. Yung pag ano ba, para hindi siya, aron din siya hait. So, ang um, ganyan na Para Parang sinang file. Oh, yes, yes, yes. Uh, spend time na in-dale file. And then, oh, yes. sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Okay, so sabi niya, pag, sabi niya kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. I-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, uh, yun yung kanyang, ano. And then, Uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka. Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko, kung bumultuhin <laughs> kita o hindi. So, yun yung uh, discussion ngayon. How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digo? Kami nalulungkot ngayon. Daming gusto na umiyak. Uh, well, natural din naman na siguro yun sa 8 years old, no? Na mangisip ng uh, ganun. So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang uh, magagawa yon kapag nangyari na. Are you prepared for that, Vice President? objection ko lang is hindi nga ako procreation. So, ang takot ko lang din is baka mulituhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilit na magpakrimate siya. So, oh, uh, yan. Yeah. Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Tikong. Where do you uh, get the strength? Well, well, galing din siguro ka TRD. Uh, diba, turo niya. Sin, na, ila beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, sa uh, nung isang beses na bumisita kami dyan na umiyak si Kitty ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya useless yung mga luha pero ba usang request meanwhile? Uh, wala yun yung pagputol ng kuko niya request yun and then yun lang naman yun lang oh. yun lang yung uh, request ah, kanina nag request siya ng Pope Zeno naman nabili niya naman po doon. Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya inaalaw ng Coke Zero. So, nagsisikreto siya doon sa visitor's center yeah, yeah. Uh, <laughs> ng, ng <laughs> Coke, Coke Zero. Nasabi ma'am ni uh, Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or...? Hindi ko, hindi ko alam kung anong alam ni Ma'am. hindi, sinabi. ko alam kung anong napag-usapan nila oh. uh, ng mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang Uh, health. Pero sa nakita ko naman, hindi naman siya. Pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nakihina. Ah, uh, napansin ko kanina, although hindi ko na kasi medyo hindi na maganda yung food niya. Maganda yung putis niya. pa yung Lagi, Hindi ko nga alam eh. Maganda yung putis niya. Ha? Ah. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba? <laughs> hindi eh. Ma-type yung... <laughs> para siyang nag <laughs> firm yung tight yung kanyang dito tsaka firm tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh pero ma'am yung picture parang dyan, may skin care isa... siguro sa loob na hindi natin alam ma'am yung picture hindi ngayon ganun tsaka alam oh hindi na hindi oh, na okay. Ma'am, would, it, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture kay PRRD, ma'am? We will ask the lawyers uh -oh, if that is even allowed. And then we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow. Uh -huh. Sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika? Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Noor Miswari is sick. Uh, he's in Davao City, si Chairman Noor. And then sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And uh, nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Noor Miswari. And then... Yun lang ang na-discuss namin. And one other, um, the na namatay, na sabi ng get-bed na-discuss uh, namin. And then of course, yung ano, uh, father ni Mans, friend kasi ni ano yun, PRD, dun is si custom. Well, um, kailan po ang susunod yung na uh, bisita? Kita tayo? Yun? Tomorrow, uh, may bisita kami. Magmata ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is 1.30 to 3, no? Bukas is podcast ay alas 2. 2 to 3.30. Ay, sorry, Wednesday, no? Yes, ma'am. Uh, 3 to 4.30. 3 to 4.30. So, late tayo po kasi po. July 9, no? Tama pa ako, July 9. Yes. 3 to 4.30. Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up. Wala today eh. I think si Manasis <laughs> ata yung kinainisan niya eh. <laughs> ay, ay, ay <laughs> nandito pala si Atty. Manz. Si, Hi, uh, Atty. Uh, Manz. Dito si Atty. Manz. Hindi namin alam na nandito ka pala. Ay, okay. oh. okay. ah, so nakapasa po si Atty. Manz. oh kami yung partners oh, today. Oh. Oh, but, kaya nga, I was about going to ask nasan si Manz dito. Oh, wala. Si Manasis na yun. So, I think si Manasis yun. Can I ask a question? Oh, a yes. different matter. What's your uh, reaction to Alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and uh, uh, pastor kiboloy and now he allegedly said or actually stated na binayaran siya ni senator Ontiveros, ma'am uh yes that is a uh, very serious uh ano no? accusation and it should be answered no uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari and kung sa tingin ni Alias rene na dapat siya ay mag uh, file din ng kaso ay dapat uh, gawin niya din yon para nasasabi niya yon totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly no uh, in fact merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses to no ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatira ni uh, Senator Monteveros. is at uh, concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga kasama rin mga testigo na rin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin. Oh yes, of course. Oo. Uh, in fact, sinabihan ko din ng uh, lawyer ni President Duterte no, no na merong, meron, meron nga ang gano'n na statement uh, yung witness against uh, Pasko na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na kasama, niya sa tirahan. Uh, mga witnesses ng ICC. Yung minsan po in-advise niyo si Kung Pulong to seek the speakership, ano ang status niya? Oh, hindi ko alam sa kanya. Oh, hindi ko alam sa kanya kung kaseryosohin niya yung uh, suggestion po. Uh, but uh, wala pa kasi akong balita kung anong magagawin um, niya. Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President? Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon on another question, uh, ma'am, what what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? That, does this mean that dapat i, uh, iba, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators? Um, well, siguro marami ang nakaka, marami sa ating mga kababayan, no, naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at harassment. Uh, uh, dapat bang ibasura? Tingnan. Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong um, uh, impeachment complaint na Um, aabutan ba ho yung first day ng impeachment uh, pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the um, right after the right before the soda, will you be home? Ah uh, hindi wala ako wala pa ako uh, right before uh sona so hindi pa ako makaka-uwi. in any event ta uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh, the witnesses our witnesses uh, for the impeachment and continually ano gathering the pieces of evidence needed. Last question po, daw, no? may malubad ba sa berita na meron na rin silang copy ng mga bank accounts nyo? Are you going to file legal action against those na pumuha ng mga bank statements nyo illegally? Hindi na, hindi na. La wala man ako pinafile na ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala ako pinafile na ng kaso. Lahat ng harassment na no, Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos no, kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang. Inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and eh. wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh through the ano na through the public Meron pa kayong tanong anyone? Okay, um nag-ask na ako kay opinion ni Congressman Colong. sa inyo po opinion lang po sa bakit tatay sa sa opinion ko as a lawyer um kasi I think na acquire yung property during Uh, sa live-in nila ni Hanilet and uh, ni uh, PRD. And so it is, uh, uh, ang status nun is co-ownership. Uh, kaya niya siguro yung ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwede maibenta yung uh, kay PRD. And, and um, depende na rin yun sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Hanilet at uh, ni President Duterte kung uh, ano gagawin nila uh, sa bahay as a lawyer yun, no? Know, as a daughter, uh, iniisip ko lang kung paan, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uuwi siya ang Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin. Pero mag-stay daw sa Sky kay Mama kasi mas mag pag Oo, may, si, may, may si Mama na ano, na ganyan, na pwede namang doon sa bahay niya. Well, sana. Uh, depende yon sa mapag-usapan ni Hanilet at uh, ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari sa bakit. Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office? Wala. Walang, reconciliation walang reconciliation. Ano lang, sabi ni Mama, uh, Okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Uh, walang problema sa... Grabe no! Pagmamahal. Kaya nyo ba yun, ma'am? Kaya yun, ma'am. Ma'am, meron pa. Uh... Wala na siguro, ano, uh, parang uh, friendship yung kanila. Sport? sport <laughs> parang sport? Ano, ma'am? Sport ang tawag dyan? Sport, Ay, malay natin, baka ma niya kasalan of the century, yeah. paglabas si Tatay <laughs> Digong. Ah, <laughs> uh, well... Hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila at <laughs> <There> sa <is. laughs> Ikaw, flower girl, ma'am. Hindi ko na i-ano yun. Anyone hindi else? Yun. Yes, yes. Uh, hello po, BP. Hi, BP. From, yes. from <laughs> Jemmy Integrated ah, News. Uh, hindi ko po naabutan yung first part ng inyong uh, state, ng inyong pahaya. Pero gusto ko mong tatanangin uh, kayo regarding dun sa impeachment po Kasi meron po sinabi si uh, uh, Senator Zibiri na uh, which hand na po yung uh, impeachment trial. Sorry. Pero meron po, kapag uh, Uh, remark naman si si Congresswoman Delima, ang sabi po niya, unfair daw po na sa may which, which had dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment niyo dun sa mga pahayag na na which are daw po yung impeachment and then wala rin po basihan yung pag image at Ah, ayoko nalang sumali siguro sa sagutan, no, ni uh, uh, Delima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman ang sinasabi, uh, nakikita din naman na tao, ng mga kababayan natin, yung timelines no kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito this is a race for uh, the presidential election of, of, uh, year to year mayroon bang mensahe ang aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong kaya na sabi niya kanina no guts no glory daw so yun uh, na narinig uh, nyo yan ha kailangan ay, ng no guts no guts no glory Thank you. Thank you. So, pe. ikaw, ka bang uh, mensahe para, para sa, uh, sa, mga kababayan natin? Oo, uh, unang-una, lagi talaga pa ulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta ah, kay dati Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nang tanong din siya kanina, sabi niya, may, may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa bus, ah uh, taga maha plug late eh, si ma'am. Uh, kinakanta ko sa kanya. Eh, napangiti siya. Um, tapos, yun, salamat kami sa nag nagdadasal. Nagpapasalamat kami, sobrang dami nun. Uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mass card para kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa so, may bumili ng gano'n para sa kanya. At um, yung nandyan pa rin yung taong bayan, uh, katuloy yung kanilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yun yung nung paninira. Pabuhay po kayo dito. Yeah. Ma'am, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon ko at ayon sa interview ni Ipan ng Pina. Skin and bones na po yung yung, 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 former president. Uh -huh. Meron po ba itong kabagapanan ng uh, medical condition or para meron po pang binanggit yung mga doktor dun sa loob ng tulungan? kung ano po yung uh, condition or kung meron nga po pang condition si former president at baka ganun po yung galing katayuan niya for the past three months na pa yung pagkawin dito crisis. Oo, oh, nabanggit ng mama ko no na skin and bones na uh, siya and uh, nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin no uh, sobra yung kanyang pagpayat yung, gan, yung nakikita ninyo dyan ngayon hindi, hindi na siya ganyan at all no um, mukha siyang may sakit pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent na uh, yung medical officer uh, sa amin uh, sa so tingin ko lang yung weight loss niya ay dahil posible uh, yung una-una loss of appetite dahil na ano hindi siya sanay sa pagkain at uh, pangalawa baka din kasi kinokontrol nung uh, uh, medical officer yung kain niya kasi diabetic si ano eh uh, pangulong to there uh, uh, sa pagpulis uh, sa prosecution naman naglabas na po sila ng uh, 12 or nagbigay nila po sa defense yung 12 batch ng evidence napag niyo na po ba ito ni attorney Kaufman kung ano po yung magiging susunod na pang hindi sa sa mga dokumento na binigay po ng prosecution? Malamang pag-uusapan nila uh, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? kay yung uh, assistant niya doon sa loob na yon, So malamang kapag-uusapan uh, nila yon uh, sa case. Meron po kayong access kayo sa document? Wala. Uh, yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish uh, sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case. Okay, Ma'am, I'm sure. Uh -oh, I'm sure he is given ano the medicines he needs. Uh, dahil merong ano uh, medical officer uh, in charge doon sa kanya sa loob. Hey, do you have time for photos? Oh, okay, Can, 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 can so, we,